Samantala, gusto naman ng ilang senador na pabalikin na sa China si Chinese Ambassador to the Philippines, Huang Xilian. Wala raw kasi itong naitutulong para mapigilan ang tensyon sa West Philippine Sea. At kaugnay po niyan, makakasama natin Senator J V Ejercito, isa sa mga senador na nananawagan na paalisin na nga ng bansa si Ambassador Huang. Magandang tanghali po sa inyo, Senator. Salamat po sa oras.
Marker. Yes, uh, Cheryl, magandang tanghali sa iyo. Magandang tanghali.
Opo. Senator, ipinatawag na po ng D F A si Ambassador Huang Xilian kasunod po ng ah, bagong insidente ng panghaharas ng China sa West Philippine Sea. Hindi pa po ba ito sapat para sa inyo?
Alam mo, Cheryl, ang rason kung bakit ako nanawagan na itong si Chinese Ambassador si ay paalisin ng bansa dahil, alam mo, dapat ang, ang primary role ng ambassador ay maging linya ng dalawang bansa and uh, siya po dapat ang maging linya ng diplomasya.
Mm-hmm.
Kaya lang, tension na nga po da, because of the West Philippine Sea issue, eh, ano eh, nakakagatong pa at nakakadagdag pa sa tension na, na very hostile, very hostile siya, hindi po siya diplomatic.
Mm-hmm. Mm-hmm.
In fact, ngayon ko lang siguro sasabihin, uh, Cheryl, nakakwento ako si Chief of Staff uh, General Brawner nung uh, kamakailan, nagkaroon kami ng executive session, naikwento niya na sa isang uh, okasyon ay kinronfronta siya ni Chinese Ambassador at uh, tinuro pa at sinabi, don't provoke us.
Yes.
So, sa akin, kaya ko siya pinapaalis, hindi para putulin ang relasyon natin sa China, kundi dapat palitan ng tao na mas diplomatic para nga po mabawasan yung tension sa West Philippine Sea.
Mm-hmm. Abay, kung nanduduro na po, eh mali na nga po yun. Kung sakali man po, opo, ay, parang ang sabi nyo nga po, dapat ay nagiging representative sila, no, ng kani-kanilang bansa, ah, na maging diplomasya, diplomatic yung mga pag-uusap kung ano man yung mga concerns ng iba't ibang, ah, ah, bansa.
Medyo. <laughs>
Yun ang role ng ambassador. Pero kung ganito na po ang kanyang behavior, hindi na po rumirespeto, ah, sa ating bansa, sakali man na ituloy po ito, ano ba ang proseso dito, ah, Senator J V, para ideklarang persona non grata at pauwi na nga po itong si Ambassador Huang Xilian sa China?
Well, siguro po, uh, uh, tayo po ang magre-request na palitan na lang po siya. Hindi natin pinuputol, no, ang ating linya sa China, kundi ang request sa ako personally, dapat palitan ito ng ibang mas diplomatic dahil nga po napakainit na ng sitwasyon sa West Philippine Sea, eh nakakadagdag pa ito sa ano eh, sa init, no?
Mm-hmm. Yes.
Na very hostile, na uh, medyo bastos na nga.
Mm-hmm.
Even ang Senate, Senate President Migz Zubiri, no? Yun yung unang nagalit yan eh. Nasa, sana itong nangyayaring pambubuli sa mga Coast Guard natin, mga mangingisda, eh sana po siya ang uh, na, uh, ano, ang kumakausap sa Beijing na na maging ano para ipahatid yung ating pong uh, hinaing at uh, yung mga diplomatic protest. Kaya hindi po siya yung dapat na nagdadala, nagpapainit ng tensyon. So ano na, Cheryl, sa tingin ko medyo hindi na siya nakakabuti sa relasyon na lumalala na yung relasyon ng China at ng Pilipinas, eh mukhang hindi na siya nakakabuti.
Mm-hmm. At kinaklaro, klaruhin po natin ulit, ano, Senator J V, hindi po natin, hindi ito ibig sabihin ng pagputol ng relasyon. Gusto lang ng mga senador, katulad po ninyo, Senator J V, na palitan itong si Huang Xilian.
Opo, uh, gano'n na nga po, uh, Cheryl, no? Sana palitan ng mas madisente, mas maayos na yung makapag, kumbaga makakatulong para lumamig yung sitwasyon, yung diplomasya, yung may diplomasya kung makipag-usap.
Aha. Mm-hmm.
Hindi po yung ganyang eh, kabastusan na at uh, wala na respeto. Even our own chief of staff, eh, kaya niyang bastusin.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Eh, napakayabang naman ito at wala na respeto sa ating bansa.
Mm-hmm. Mm-hmm. Parang lumalabas lang po kung ano man yung ginagawa nila sa West Philippine Sea na nambubuli, eh parang lumalabas doon sa mga ikinuwento niyo pong behavior niya, eh isa rin po siyang bully.
Oo nga po, eh, imagine chief of staff po natin, eh, kanyang binubuli, sabi, eh, parang hindi na tata.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Nga mukhang ibang usapan na ho yan. No? Kung kaya niya mabastos dito sa host country, eh talagang gano'n na yung ano niya, gano'n na po yung kanyang uh, inter, uh, attitude.
Mm-hmm.
Kaya sana ito'y palitan para naman kung gusto pa ng China na tayo manatiling uh, magkaibigan ay uh, mabawasan naman yung tension, no, yung sa dito po sa, sa sitwasyon sa West Philippine Sea.
Mm-hmm. So Senator J V, how are we gonna do that? Ang Senado, ang Senado po ba ang susulat sa China or through D F A requesting na palitan na po siya at pauwiin na sa kanilang bansa?
Um, hindi ko rin alam ang proseso, pero tingin ko D F A ang susulat, no?
About the process, ano po? Opo.
Opo, baka D F A po or yung presidente or to the D F A siguro na ma-request na palitan siya ng ibang ambassador, ibang ano na lang.
Opo.
Mapalitan ito ambassador ng ibang tao.
So, but is this something po na maglalabas po ng statement ang Senado on this requesting? Uh, whether man po uh, mangyari or hindi, pero yung uh, statement ng mga senador natin na dapat na po siyang palitan.
Um, hindi pa naman namin napag-uusapan kasi bago lang po itong uh, naikwento ni General Brawner sa aming executive session. Pero siguro pag-usapan ho namin if we will come up a resolution para ma-request na palitan na po itong Ambassador Xi na yun.
Mm-hmm. Mm-hmm. Eh, Senator J V, ang sinasabi po ni Senator Bato de la Rosa, eh, tapatan na po natin yung ginagawa ng China kasi lagi tayong nahaharas at uh, wina-water cannon. Ano po ang take nyo on that?
Well, um, we just have to practice restraint and uh, maximum tolerance kasi ayaw naman natin. Hindi naman natin gustong makipaggera sa China dahil in, admittedly, superpower po sila. Tayo po, third world nation lang.
Mm-hmm.
Hindi naman natin kaya. Pero sa akin, ang ginagawa namin sa Senado, Cheryl, ay uh, sa budget. Ay nilakyan namin ang, dep- ang defense budget, no, o A F P modernization, ang uh, Coast Guard, uh, hindi para tapatan ang lakas ng China, kundi para makapag-put up tayo ng tinatawag na minimum credible defense posture.
Mm-hmm.
Kahit papaano ay re-respetuhin naman yung ating pong mga Navy at yung mga Coast Guard, hindi yung ganitong binubuli na lang. So yan po ang aming ginagawa naman sa Senado. On our part, hindi po kami tulad ng ibang vloggers dyan na mga pro-China na panay kiyaw-kiyaw daw kami. Hindi po.
Mm-hmm.
Silently, we are working to strengthen our Navy and our Coast Guard.
Marami pong salamat sa inyong oras, Senator J V Ejercito. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.